Magandang umaga sa inyo. Naalala niyo po ba yung in-upload kong speaker na binili sa SM? Ito na yun ngayon. Bali ano siya, magdadalawang taon na. Ayan o, sira na yung hawakan niya. Ayan o, sira na. Pero oh, okay pa naman yung mic niya. Nagana pa. Ayan. Ayan, nagana pa. Basta tong isa na to, lobat to. Nagana pa naman, ayos-ayos pa. Ayan. Nagana pa siya. Oh. Ayan, nagana pa siya. Ayan. Ayos pa rin siya. Medyo nagkaroon lang ng problema. Nagkaroon lang ng problema yung speaker, pero pag ginamit mo siya, oh, nagana pa siya, di ba? Ayos pa. Nagana pa siya. Ayan, patayin muna natin. Ayan, nagkaroon siya ng problema nung nakaraan. Ayan. Ito yung sa ano ko, sa first vlog ko. Bagong bili siya nun. Pero ito na ngayon. Ayan. Ito na siya ngayon. Bali, nasira yung ano niya, yung battery niya nasira. Ngayon, pinaayos ko siya. Ayan. Pinalitan yung battery niya. Bali, ang nagastos ko sa battery niya, bali, 600 lahat. Kasi sa kanila na yung battery. Doon sa nag-ayos. Yan, 600 na ubos ko. Nung pinayos ko siya, yan, ito, ganito ang nangyari. Dito siya tinanggal eh. Dito. Dito siya tinanggal. Ngayon, pag pinatugtog mo siya, sabog na siya gawa nito. Hindi na ibalik ng maayos yung dito. Pag papatugtugin mo siya, sabog. Sabog yung tugtog. Kaya yan, ito ang ginawa ko. Nilagyan ko na lang siya ng tali. Parang yung nakaano dito, yung nakanganga dito, inipit ko na lang yan. Tapos tinalian ko para hindi magisabog. Para hindi magisabog. Yan. Yan. Pero ayos pa siya ngayon. Yan, nagagamit ko pa siya. Yan. Ayos pa naman yung mic niya. Basta't lagi nyo lang lilinisin yung mic. Yan, lagi nyo lang to lilinisin. Yung mga mic na to. Ito, ilang beses na to kinalawang. Ito, mic na to, ilang beses na to kinalawang. Ano ko na siya, nilinis ko, tapos pininturahan ko na lang siya ng kulay itim. Yan. Pero original siya. Kasi mahalata naman ng original gawa ng mabigat. O, pag yung mga magagaan na ganito, wala yan. Local yun. Yan. Yan. Eh, medyo kinakalawang-kalawang na rin siya yung ganito niya. Pero kailangan mo lang linisin araw-araw to. Yung ganyan. Yan, para hindi siya kalawangin. Yan.
Ayos na ayos pa siya. Yung karton niya wala na. Ano na. Ito sira na. Ayan. Kasi magdadalawang taon na. Ayan. Ayan. Pero sa pagcha-charge naman, ayan, makikita naman natin. Ayan o. Ayan. Ayan, ayan yung makikita natin yung pula dyan. Pag nawala ba, inugot natin yan. Diba? Type C yan eh, type C. Yan. Pag sinaksak natin yan. Ayan. Pag wala ng pula dito, ayan, pag wala ng pula dyan, puno na yun. Puno na. Sa lahat ng nag-comment do sa isa kong video, ito po yun, ganito po yun. Pag nawala yung pula dito, wala na po yun. Puno na po yun. Yan, medyo dumi-dumi na rin dito, pero ito basta lagi nyo lang lilinisin yung dito sa harapan. Oo, kasi yan nung pagpapatugtog ka, yan. Yan, ito yung palakasan. Yan. Yan, pag tumunog ng ganun, pag tumunog, nakatodo yun. Yan. Yan mga guys. Ingat lang. Ingatan nyo lang ang mga gamit nyo guys para magtumagal. Yan, ganyan lang.